Yun oh.
Sinabi mo eh.
Grabe, lupit na ito, tol. <laughs> Sino to? Nandito.
Ayos!
<laughs> How many hours, tol?
Seven hours drive. Seven hours.
Seven hours drive para lang ano, idaan dito yung mga ibon. Yan. Bali ilan to, tol?
Ah, yung nandyan is uh, pito pero lima. Lima yung i-entry ko ngayon.
Lima yung sayo, tapos yung dalawa kay...
Yung dalawa, dadala sa bayaw ko.
Ah, dadalhin mo kay ano? Bali, apat yung sayo, yung isa kay bayaw mo. Yan.
Oo, yung isa sa bayaw.
So, makikita nyo to sa unboxing natin mamaya kasi nga, siyempre, ito idadaan lang dahil malayo pa yung biyahe na ito. Ilan pa yung biyahe mo, tol? Uh, two hours pa, no?
Uh, one hour.
Ma- mga one hour something pa, di ba?
Mobile, mobile number.
So, anong loft name natin?
A G Loft.
Hey, Gilo. <laughs> Nandito na yung mga ano niya, dito pang malakasang warriors. Gusto mo ba ipakita o sandboxing na lang?
Pwede, pwede mo pakita.
Oh, ayun oh.
Oo.
Kumuha ng ano rito.
Kunin mo yung unang pula.
Yung pula niya. Ay, ikaw na kumuha. Oh. Ayun oh.
Wala talaga ng in break.
Ito na yung mga pang ano niya, pandigma. Ayun oh.
Layo ah.
Napakalupit. Yan ang aabangan natin.
Sana dumulo.
Sana dumulo.
<laughs>
Sana masettle natin ng maayos. Yun. So, itong isa, tapos sa uh, bali pito yan. Dapat pala kinuha mo na yan. Ano, kukunin ko lang muna ilalagyan. Alright, so ito yung kanyang ikalawa.
Alright.
Yan. Ayun na. Oh. Malakas ang ibon na ito. May clip ring pa. May palatandaan po.
Batang-bata pa.
<laughs> Yan, kaya kabahan na kayo. Lalo si ano, si Utol ano, pangalan na, si Clip, si Clipton.
<laughs> Clinton.
Clinton.
Dito, bumiyahe pa pitong oras. Pupunta raw siya rito pagka ano, nanalo raw siya eh.
Oh.
Yun oh.
Kala ko nga papasyal siya dun eh.
Yan ang ano,
Ah, puta na.
Ayan, si Wako.
ang si Wako.
Pangalan niya.
Ganda ng pangalan. May mga pangalan na.
Wako wako!
So bukas isa-isay natin to lahat. Yung iba, bukas yun na makikita para maisa-isa natin lahat pati ring ban. And then, asika, asikasuhin ko muna to.
Pwede mo yung idadali mo para ilalagay mo sa case yung ano yung...
Alright, let's go. So yun na nga mga kabro ko to, bali, bago ang lahat ha, maraming maraming salamat kay Kuya Archie. Nag-drive siya ng seven hours para lang maidaan dito yung mga ibon. And then, ayun nga lang, nagkataon na pangit yung weather kahapon, medyo maulan. At ngayon na uh, medyo makulimlim, pero syempre uh, ingat sa pagmamaneho pabalik doon sa kampo ni Kuya Archie. Okay, okay. So ngayon na, uh, etong ibon na to, uh, papakita ko sa inyo isa-isa kasi ka kahapon, may kalaban, no? Kahapon na uh, hindi ko na na Amin na kagabi, di ko na napa, napakita sa inyo isa-isa kasi nga yung training box natin is nabasa. Kaya sabi ko, ah, di na natin maisa-isa. Alright, kasi pagka ano yun, wala siyang paglalagyan. But ito na nga, i-unboxing natin. Eh, ito ay ibon ni ano, mapupunta kay Kuya ano, uh, South Bamalop. Bali, shoutout kay Kuya Fred. Yan. Ring number muna tayo. Okay. Ring number seven one six three Metro R P C. Ganda ng ano nila, no? Ng club nila, Metro R P C. Racing Pigeon Club. Alright. So, ito ay kay Kuya, ano, tawag dito, kay Kuya Fred. Yan. Sinabay niya rito. You know, magandang ibon. Yan. Bali ang, ewan ko anong tawag dito, hindi naman saddle to, di ba? Ano bang, ano na ito? Uh, comment lang kayo kung anong kulay na ito. Parang ano to, splash to sa akin eh. Okay, okay. So, ito yung ibon niya. Dito natin ilalagay. Ah, dito muna sa taas para maano natin tayo dito, ah, mapakain natin na maayos. Tapos lalagyan natin ng sensor mamaya. Okay, so ngayon dito na tayo kay Kuya. Kay Kuya, ano na tayo, kay Kuya Archie. Okay, ito yung ibon niya. Bali, meron siyang pinasok dito na apat. Tapos yung tatlo is i-ship na sa atin. Okay, so pito yung magiging warriors niya. Ring number, Metro R P C seven one six five. Ito naman seven one six five. Blue check. Yan o, batang bata. Yan. Possible na kak. Yan, blue check naman to, walang halong puti. So, ano to, mapupunta kay A G Loft. Yan. So, ito yung una niyang ibon. Ito yung ikalawa. Okay, so ito naman yung ikalawa. Uh, grizzle naman to. Metro R P C seven one five eight. seven one five eight. Yan. Bilisan natin ng konti, parang nagbabadyang umulan. Okay, ito naman ay possible na cock din to kasi medyo pagka lumulubo rito parang uh, cock na sa akin. Ewan ko lang. Okay, grizzle naman to. Yan, ang gandang grizzle. Yan o. Sana masettle natin ng maayos yung mga ibon dito. Yan, yun lang ang kahilingan natin. Kaya, kaya nagpasya na akong uh, magpalipad para check the area first. Oy, masyadong mailap tong isang to. <laughs> Masyadong ano, uh, mabalasik. Ito naman na blue check white flight. You know. Blue check white flight. Ganda pagka blue check na ito. Napakatapang.
Yan o, ang ganda ng pagkakaano niya. Yan o. Kak din yata ito eh. Yeah. Blue check, bali dito sa right shoulder, no, left shoulder niya is wala siyang puti. Tapos dito naman, meron siyang dalawang puti. Yan. Tingnan natin, tapos sa mukha is meron siyang ano, uh, splash. So, ring number four four seven zero four R P, uh, A R P U. Ito, ito yung A R P U. Uh, four four seven zero four. Good luck, kapatid. Okay. So, syempre, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel natin, Capistrano Loft. Yan. Nasabi ko na sa ilang vlog natin na magbibigay tayo ng isang libo sa limang tao sa end of the month ng ano natin, tawag dito, uh, ng March. Yan. Ito naman ang nag-iisa niyang pula. Grabe. Di ba? <laughs> Napaka-solid. Ang dami na natin pula dyan. Okay. So, seven one six one. seven one six one Metro R P C. So, ulitin ko lang, ang pinakamaganda sa pula, uh, if mag first place to sa final race, uh, possible na ano, I mean na uh, dalawa makukuha na itong ano, trophy. Ayan, yung trophy sa pula, tapos yung trophy sa final race. Pero kung sakasakaling mga pang ano naman siya, twenty plus up na ranking, basta siya yung unang-una sa lahat ng pula, automatic meron pa rin siyang trophy. Bali, first place siya doon. Alright. Sa mga off-color na pula. Masyado mapalag itong mga ibon ni Kuya Archie. Himas-himasin mo yung ibon mo. <laughs> Alright. <laughs> Baka ibang ibon yung hinihimas-himas mo, kapatid. <laughs> Hindi, joke lang. Okay, so ito yung ano, uh, last na ibon niya din. Abangan natin yung tatlong uh, isusunod niya. Medyo maliit pa daw ng bahagya, pero kapag ka ready na, ready to go, ipapadala niya rito. Okay, so yun na nga. Bali, hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Kampo Capistrano. Uh, etong ano natin, tawag dito ah, etong quarantine area natin, uh, isi-set up ko siya doon. Uh, medyo pangit lang yung ano eh, pangit lang yung weather ngayon, pero lalagay tayo doon para maayos yung mga kina-quarantine natin. Okay, meron naman silang pwesto doon sa gilid ng mga ano natin, tawag dito ah, sa gilid ng stock bird natin na breeding section. Pero ano, tawag dito ah, sinabihan tayo ni Ama na ilipat. Kaya ang ginawa ko, nilipat ko muna to, pero nandun pa rin yung kabila, yung kabilang side. Pero ano yun, ah, naharangan siya ng pader. Pero O, uh, i-ano pa rin natin, aalisin natin yon. Ilalayo natin sa mga stock bird natin kasi siyempre di natin masabi kung meron silang sakit na dala rito sa kampo. Siyempre di natin masabi dahil iba-ibang loft ang mga pinanggagalingan ng uh, mga ibon na to. So for the safety sa quarantine natin, kailangan hindi basta-basta na magkakalapit sila. Kailangan magkakala-, magkakalayo sila para kung sakasakaling may sakit man na dala yung isa o dalawa, ang pinakamaganda ron is uh, maaagapan natin kaagad, hindi natin ma ano kaagad, tawag dito, ah, hindi kaagad natin maano, uh, mapaparami yung virus. Alright, so yun na nga mga kaburo ko to. Bali hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G. Siyempre huwag niyo kalimutan, suportahan, subscribe sa YouTube channel natin. So tara, let's go. Peace out.